Ha? Pilang beses kang turuan? Hambae ko kimo, indi ka magwiwi dikara dahil mabantot dikara sing ano, ihi. Tapos may ganyan-ganyan ka pang nalalaman. Ha? Sa susunod ha, pag magwiwi ka, idto ka sa guwa magwiwi ha. Ha? Sa guwa ka magwiwi ha. Sanay ka ting iya. Pasaeamat ka iya ka sa sueod ginabutang. Oh. May arte-arte ka pang mga ganyan. Alam mo kasing mali ka eh. Ano, na-stroke ka na? Ilang beses kitang sabihan? Pilang beses? Parang wala kang ano ah. Hindi ka na bata. Paulit-ulit na lang, paulit-ulit. Jackie? Psst. Paulit-ulit na lang. Ba, pilang beses na ko ikaw ginhambaean? Ha? Hindi mag-ihi ya, hindi mag-ihi. Ha? Oo, basi kung ang laki-laki ng labas, oh. Ang laki-laki sa labas. Was, hindi pa kumana, ha? Ha? Wag mong ulitin, ha? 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 Wag mong ulitin, ha? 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 Sanay ka na. Ka. Huwag mong ulitin, ha? Pag umihi ito doon sa labas, ha, sa labas. Ha? Tanggalin ko yung putay mo. Kayo naman, magantay kayo ng pagkain, ha? Una, ha? Magantay kayo, ha? Magantay kayo, magantay kayo.